Hello Kamarites, mag-move on na tayo sa sayawan portion, char. Kaya naman for today's video, oh, di ba may paikot tayo ngayon, nasa city kami dyan. Pero bago yan, imamarites ko muna sa inyo ang concert ni Bunso. At syempre, late-latean tayo kaya naman nag-cab kami, char. Pero hindi, inintay ko lang si Big Boss dahil late siya umuwi. For your information, siya si Big Boss, hindi ko yan anak.
Ito to.
At this is unexpected dahil pumunta ang aking sisterettes. Siyempre si Big Boss, kilala nyo na yarn na madalas masungit din, joke lang. Starring din ang pinsan ko at ang asawa niya. At ayan na nga si Bunso, flute ang kanyang instrument. Buti na lang huli sila at nakahabol din kami. So eto, lumipat kami ng aking pinsan. Siyempre, kailangan malapitan ang pagkuha ng video at photos. Stage Tito and Mother Yarn. Naku, hindi lang ako proud mama, kundi a happy mom. Char.
Vlogger naman tayo. Ano masasabi mo for today's video?
Oh my God, amazing performance.
Amazing. Oh, for today's video, amazing din.
I'm so proud.
Ano masasabi mo, love?
Mother.
Ah, ito pala yung stage mother.
Mother.
Ah, kamusta naman, mama? Mama.
Mama. Mama Alice.
<laughs> Si Madam. Si Madam, hoy, ano ka ba? P A tayo.
Ito yung mag-e-enroll.
Bodyguard.
Ito i-enroll.
College.
At dahil na-curious kami what's going on inside, so nakimarites kami.
Andito yung ama, patay-tahimik lang. <laughs> Tahi-tahimik lang yung ama, pero nagagalit na yan. Sino yung mga kasama mo, anak? <laughs> Somebody. Hi!
Hey!
Galing ah. Kaso natabunan ka na.
Oo nga eh.
Dahil uwing-uwi na ang aking pambilina, so kami naman pumunta na lang sa city dahil mayroong gustong bilhin si Bunso. At sinabay na rin namin syempre ang aming dinner dahil gutom na yarn. Mabuti na lang at mabilis lang makapunta sa syudad at syempre ang paglalakad hindi masyadong todo ang alay lakad. So eto na, welcome to K-Town. Ang tawag dito ay Koreatown. K-Town nga, paulit-ulit. So marami ditong Koreano. So ayan, happy na si Bunso dahil nabili na niya ang gusto niya. Nasa food court kami niyan at maliit lang tong lugar na to. Ito naman ang aming mga kinain. Syempre nagtitipid kami kaya yan lang ang aming nakayanan. O, diba? Share-share lang. Pwede na yan, pantawid gutom. At si Bunso busy sa kanyang nails dahil yan ang kanyang binili at papalitan niya raw yun. Si Big Boss hindi na makangiti dahil pagod na yarn. Ito pa, meron pa pala kaming in-order na isa pa. Syempre, kailangan may soup dahil mainit ang panahon, char. Sa laki ng serving, naku, pwede na talaga namin pagsaluhan, o diba? At syempre, ang inyong kamarites, wala pang kita dito sa Tala World, kaya naman walang naiamba. At yan si Bunso, nagre-ready na dahil magkukuha siya ng video at picture, syempre. O diba, masaya ang aking bunso dahil nabili niya ang gusto niya at syempre may pakain pa si Mayor Char. Korean food pala ang kinain namin dito mga kamarites dahil nasa Koreatown kami. At iyang soup na yan, samot-sari ang laman. Tapos meron pang patis sa ibabaw. O diba?
Meron din ditong pa vegetable fried rice na may salad on the side. At syempre, tipid na tipid tayo. <laughs> Meron tayong pa pork dumpling bilang yarn. At ito na nga, pauwi kami tapos bigla naman umulan. Naghanap naman ako ng supot para Innovabilya ko ang sapatos ko. Kaso wala. So ayan, pinagtiyagaan ko ang sapatos ni Bunso pero hindi kinaya kasi na lotus feet ako. Akalain mo yun, ang liit pala ng paa ni Bunso. Buti na lang may pharmacy. At buti na lang nabutas ko ang aking alikansya. Joke lang, ho, hindi yan sa Tala World, ah. Sense yan, pero hindi galing Tala World. Wala pa nga akong kita, akalain nyo yun. So ayan, kailangan natin punasan ang sapatos na hiniram natin dahil baka masisante tayo ng may-ari. At akalain nyo yun, may color pink na slippers, kaya naman yun ang aking pinili. Kaya naman ang inyong lingkod ay nagkaroon ng happy feet o siya, ako'y hiningal sa kakamarites.